Hello guys! For today's video ay di nga ho't ikalabing dalawang araw na ho ng ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. At bukod pa nga ho doon ay di ipapakita ko nga ho sa inyo kung papaano niluluto ari nga ho sampung pisong lomi naming ito. four thirty nga ho ng umaga ay di ari nga ho't nagsisimula na nga hong magluto si mama. Kaya naman nga ho habang niluluto niya ari nga hong loming pantinda sa mga eskwela ay di ari nga ho't aming ipapakita para naman nga ho yung iba na nagtatanong ay di may idea nga ho't makapagsimula na ng mga business nila. Charit! Nung medyo mainit na nga ho ang tubig pero hindi pa nakulo ay di ari nga hong mga kikiam at fishball na may kasama nga hong sibuyas ay di inilagay na nga ho ni mama. Pagkatapos nga ho nun ay di isinunod niya na nga rin ho itong mga giniling, mga patis at mga pampalasa. Sama-sama na nga daw ho dyan dahil nga daw ho tansyado na ni mama. Yun nga naman nga hong nasa sampung taon na nga ho siyang nagluluto nito ay di ari nga ho'y kanya ng kabisado. At sunod naman nga hong ipinepare ng mama ay di ari nga hong palabok na pampalapot nga ho ng lomi. Apat na piraso nga lang ho palang itlog ang katumbas nito at yung naman niya hong sa sampung piso ang isang baso. Charit! Papakuluin nga lang ho ito at pagkatapos nga ho nun ay di ilalagay na nga ho itong mga sumusunod kagaya nga ho na rin gulay. Isinunod na nga rin ho agad ni mama ari nga ho mga itlog at pagkatapos nga ho nun ay di nilagay na nga rin ho aring miki. Hindi ko na nga ho maipapakita dito kung papaano nga ho inilagay ni mama yung nga ho mga pampalasa. Isinabay niya na nga ho yun sa mga giniling kanina at yun nga daw ho ay kanyang tansyado na. Sadyang gayaan nga ho minsan na magkakaiba nga ho tayo ng way of cooking. Dahil nga ho si mama ay sanay nga ho yan sa mabilisang trabaho kaya naman nga ho kahit sa pagluluto niya ay di pangmabilisan nga rin ho ito. Pero kahit nga ho gayon na pangmabilisan nga ho ang pagluluto na ito ay talaga naman nga ho ang loming ito'y pinipilahan at talaga naman nga hong nagkakaubusan. Charit. Pagkatapos nga ho mailagay lahat nga ho ng rekado ay di nga ho hinahalo-halo nga lang ho ni mama. Hindi na nga ho ito papakuluin pa ng todo dahil nga ho alas singko pala ang ngayon ay di nga ho pag tinakluban ay maluluto pa rin naman dahil alas otso pa nga ho ang recess ng mga estudyante dito. Charit. At ganyan nga lang ho kabilis at kasimple ang magluto nga ho nitong ganaring karaming lomi. Kaya naman nga ho sa mga nag-request kung papaano nga ho niluluto ito ay di ari nga ho't sana ay masundan nyo. Charit! At pagpatak naman nga ho ng alas otso ng umaga ay di ari nga ho't kami ay nakaredy na at pupunta na nga ho kami sa school kung saan nga ho kami nagtitinda. At kagaya naman nga ho ng palagi nating ginagawa pagkakarating nga ho natin din sa school ay di ari nga ho mga pagkain nating dala ay di ilalagay na nga ho din sa lamesa. At para naman nga ho sa iba pa naming tinda ay di ari nga ho't aking ipapakita. Kung kahapon nga ho ay lumpiang gulay ay di ngayon naman nga ho ay lumpiang Shanghai. Meron pa rin naman nga ho tayong chicken fillet at mas dinagdagan pa nga ho ni mama dahil sabi ko nga ho sa inyo, paborito na nga ho ito ng mga eskwela. Nagpe-prepare na nga rin ho si Tixie na rin nga hong siomay na anim ay twenty. Homemade siomay nga ho ito at baka nga ho sa isang araw kapag nga ho may nag-request sa inyo kung papaano nga ho ito ginagawa ay di amin nga hong ipapakita. At ari nga ho ang sinasabi kong lomi sa inyo na sa halaga nga hong sampung piso ay panigurado nga hong busog na kayo sa isang baso. At pagkatapos naman nga hong i-prepare ari nga hong aming mga paninda ay tingnan nyo naman nga ho kung sinong hindi matatakam at maiinggan yung bumili nga ho ng mga ito. Maya-maya pa naman nga ho ay di aret lumabas na nga rin ho ang mga estudyante para naman nga ho makapag-recess na din eh. Utay-utay na nga ho silang nadami dyan, kaya naman nga ho aret nagkakasiksika na naman. Hindi pa rin naman nga ho nawawala sa mga estudyante Yung gano'n nga hong siksikan na ay saka pa nga ho nagkukulit. Kaya naman nga ho kami bilang kami nga ho ang nagtitinda ay di nga ho ay aming kitang-kita.
Tan.
Wala naman nga ho sanang problema yun at di gets naman nga ho namin na sila nga ho ay mga bata pa. Ang kaso naman nga ho ay nagtatagal nga ho sa pagkukulitan doon ay di napupuno nga ho sa unahan ay di yung mga nasa likuran ay hindi nga ho makabili.
Pa.
Kaya naman nga ho nagagawa namin ay di kahit papaano ay di nasasaway nga ho ang mga batang ito. Mabuti na nga lang ho at full force ngayon ang magtitinda ng tatay at ng mama, kaya naman nga ho kahit papaano ay di iba-iba nga ho at hindi nakakalito. At pagkatapos naman nga ho ng ilang minuto namin pagtitinda ay dari nga ho kami ay naglilinis-linis na. May natira naman nga ho sampung basong lomi dito at kapag nga ho gayon ay di ito nga ho pinamimigay na nga lang ho ni mama kaysa naman nga ho masayang pa.
Ang ka.
Kaso naman nga ho ay nagkataong busog na rin naman nga daw ho ang mga estudyante at nakadalawa na nga ho silang bili.
Medyo.
Medyo naparami naman nga ho yata ang luto ni mama kaya naman nga ho pagkatapos nun ay di kami nga ho ay umuwi na. At hindi pa naman nga ho kami nakakarating sa amin at ari nga ho kami pinapara na.
At.
Sabi ko naman nga ho sa inyo, kaya naman nga ho walang problema kahit nga ho may mga matirang pang-recess nga ho ng eskwela dahil nga ho may mga nag-aabang dinis sa aming paninda.
At
Para naman nga ho sa ulam ng pananghalian ng mga eskwela ay di ari nga ho't may fried chicken na naman nga ho tayo dito. Nagluto na nga ho si mama ng tinola para naman nga daw ho may sabaw. At alam nyo ga ho na kahit iilang piraso na nga ho itong tinola ay may natira pa nga rin ho dahil mas pinili pa rin nga ho ng mga estudyante ang fried chicken na bilhin.
Aw.
Yun nga ho ang reason bakit nga ho ang mama ay hindi nga ho makapagtinda ng iba nga hong ulam lalo na nga ho ng mga gulay at kagaya nga ho na rin may sabaw. Dahil ibang-iba na nga ho talaga ang mga estudyante ngayon at mas gugustuhin na nga ho nila yung mga prito kaysa nga ho sa mga ganito. Charit! At habang pinapanood nyo nga ho ang vlog nating ito, ay di pwede ka hong pa-comment kung mga taga saan kayo para nga ho ang tagapagmana ng tatay at ng mama ay di alam nga ho kung saan nakakarating ang mga vlogs niya. At habang kami nga ho ay nagtitinda, ay di magsha-shoutout naman nga ho muna tayo ng mga kacharits natin dito. Charit! Shoutout nga po kay Ma'am Milod from Davao del Norte, Sir Jefferson from Antipolo Rizal, Ma'am Marshall Comia from Taysan, Batangas, at kay Ma'am Ev Eden, ay di shoutout nga po sa inyo. Shoutout din po kay na Ma'am Tantan Ika from Imus, Cavite, Ma'am Erica Pacheco from Roxas, Capiz, Ma'am Jocelyn Esperon from Mindanao, Ma'am Debian Ribuste from Surigao del Sur. Shoutout din naman po kay na Ma'am Nerissa Lazado from Buston, Bulacan. At syempre po kay Ma'am Lina Kwasay from Quezon.
An.
Ay di salamat na nga lang ho muna ulit sa pagsama sa amin nga hong pagtitinda. At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ang tagapagmana.
At da.
Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot!